Good morning, mga idol, good morning. Panibagong araw na naman, mga idol. Ito, mga idol, papakita ko sa inyo, mga idol, ito yung nakaraan naming job site na natapos namin. Ngayon bumisita kami dito. Ayan, papakita ko sa inyo kung ano nang nangyari dito kasi matagal na ako hindi nakabalik. Kaya papakita ko sa inyo, mga idol. Tingnan niyo, mga idol. Ganito na yung ano, mga idol, ganito na yung itsura sa ano, yung trabaho namin nakaraan. Dahil ngayon lang ako nakakabalik, kaya ngayon ko lang nakita. Sobrang ganda na, mga idol. Ayan, mga idol, oh. Ang lalim na ng nahukay nila. Ano lang kami dito, mga idol, kami naghukay, kami nag-drilling. Tapos iba na naman yung gumagawa dito ngayon. Ano lang kami dito, drilling at saka paghuhukay. Ayan, mga idol, ang maganda na tingnan, mga idol. Yung gagawin building, mga idol. Yan. Ang pinakauna palang dahilan, mga idol, yung kaya pala kailangan mag-drilling muna bago mag-excavation, mga idol. Ang dahilan pala, mga idol, ngayon ko lang alam din kasi wala talaga akong experience sa ganitong trabaho. Ngayon ko lang alam na ang purpose pala sa pag-drilling una, para hindi mag-collapse yung ano, hindi mag-collapse yung lupa or yung mga katabing building kagaya niyan na yun. Yung nasa likod ko. Ayan, kita nyo yung mga poste na yan, yun yung mga na-drilling namin. Bali yun yung nagdepensa para hindi gumuho yung kabilang building at saka yung dito sa kalsada. Yun pala yung isang purpose, mga idol. Ngayon ko lang din nalaman kasi talagang wala akong experience, mga idol. Hindi ko alam sa ganitong mga trabaho. Kasi pagdating sa Australia, dito lang ako nagtatrabaho ng ganito. Kasi dahil dati sa Pilipinas, hindi ko naman na-experience mga ganitong trabaho. Wala naman akong alam sa mga trabaho ganito. Kaya pagdating ko sa Australia, ganito yung trabaho ko. Kaya wala akong idea. Kaya ngayon lang ako nagkaka-idea na yun pala yung purpose, mga idol. Isa sa purpose para hindi bumigay yung lupa, hindi mag-collapse. Yan, mga idol. Kaya din pala, mga idol, ang lalim ng hinukay namin nakaraan, yung na-drilling namin. Kasi yung na-drilling namin dati, aabot ng 60 feet. Kaya pala ganun kalalim yung drilling namin, mga idol, kasi yung hinuhukay pala sobrang lalim din. Ayan, mga idol. Sobrang lalim din pala yung hinukay, mga idol, kaya nung pag-drilling namin, kaya pala yung pag-drill namin ay aabot ng 60 feet kasi ganito pala kalalim yung hinukay nila. Ayan, mga idol.